Ito ang kasalukuyang nagaganap sa Pagbilao, Quezon. Traffic update po tayo. Ito po ay normal na araw lamang sa aming kalsada. March twenty-one, two thousand twenty-four. Kung makikita nyo po, ang lahat ng mga sasakyang yan ay papuntang Bicol. Going to Bicol. Lahat po yan. Yan po ay way papuntang Bicol. At yun naman truck na dumating na yon, yung truck na yon, papuntang Maynila. Nais ko lang ipaalam sa inyo, ang aming lugar ay kilala kapag Semana Santa. Kapag araw na ng Semana Santa, dito po sa aming lugar, naiipunan kami ng sasakyan. Ito pong nakikita niyo mga sasakyan ay normal na araw lang yan. Hindi pa po yan Semana Santa. Normal na araw lang yan. March twenty-one, two thousand twenty-four. Huwebes. Huwebes po. Kaya hindi po ako nagsisinungaling sa inyo. Tingnan niyo mabuti yan. Yan po ang update ngayon. Sisiguraduhin ko po sa inyo na ang mga sasakyan yan ay hindi nauusad ng ganyang kabilis pagdating ng Semana Santa sa araw ng uwian ng mga taga Maynila papuntang Bicol. Ang mga sasakyan, ang mga sasakyan pong yan ay hindi tatakbo ng ganyang kabilis. Kung hindi ako nagkakamali, malapit na pong maganap yan. Baka isang linggo na lang ang naka, isang linggo na lang ang aantayin at maiipunan na ng mga sasakyan ang aming lugar. Ayan po. Tingnan niyo mabuti. Malapit nang mapuno ang aming kalsada sa susunod na linggo. Naniniwala po rito ang mga Pagbilawin sa rewind. May rewind po dito. Magta-traffic uli pagdating ng Semana Santa. Kaya magantay-antay lang tayo. Sana naman yung mga papuntang Bicol, kung kayo naman ay gusto nyong umiwas sa traffic, eh wag na lang kayo pumunta. At sisiguraduhin ko sa inyo, maiinis po kayo sa haba ng haba ng sasakyan na maiipon dito sa aming bayan. Ang bayan ng Pagbilao lamang ang kinikilala at nakikilala sa buong Pilipinas na talaga namang napaka-traffic.
Kaya habaan nyo na ang inyong pasensya. Magbaon na kayo ng mahabang mahabang pasensya. Maganda pa ang takbo ng aming mga sasakyan na dumadaan dito. Yung, yung mga naririnig, yan, yung truck na yan, papuntang going to Manila. Going to Manila. Itong tricycle, itong tricycle, yung tricycle na yon, saka yung truck na yon, going to Bicol. Yung going to Bicol na ano, na daan. At ito naman ay going to Manila. Yan ang tinatawag nating normal na araw ng Pagbilao, Quezon. Traffic update po tayo. Normal na araw lang po yan. March twenty-one, two thousand twenty-four. Binibigyan ko lang po kayo ng update para meron kayong idea kung gaano karaming sasakyan ang dadaan dito sa Pagbilao, Quezon. Kung papunta kayong Maynila o papunta kayong Bicol, hindi kayo pwedeng hindi dadaan. Lahat ng papuntang Bicol at lahat ng papuntang Maynila, dito sa amin dadaan. Hindi kayo pwedeng lumipad. Dito kayo dadaan. Maliban na lang kung talaga meron kayong eroplano, pwede kayong lumipad. Pero kung kayo sasakyan lamang, mga four wheels, di gulong, wala kayong ibang dadaanan kundi dito. Maswerte naman yung mayayaman, ano, nakakalipad sila. Bibili lang sila ng ticket. Doon, pumunta kayo sa N A I A. Kung ayaw nyo dumaan ng aming bayan. Hindi, sa, sa estimate ko po, hindi kayo pwedeng tumakbo rito ng ano eh, ng, ng sixty speed. Mga forty fifty lamang. forty fifty kasi nga, ganyan ka, ganyan lang ka ano, kabilis ang pwedeng mong itakbo. Marami kasing sasakyan. Naiipunan kasi kami ng sasakyan dito. Yan, yung mga sunod-sunod na yan, papuntang Maynila yan.
Yon. Yan, pa-Maynila yan. Going to Manila. Yung kulay pulang kutsing yon, going to Manila. Tapos itong tricycle na ito, ang linya niya ay going to Bicol. Yung nasa kanan, Manila. Yung nasa kaliwa, Bicol. Yan. Ayun, ha, yung mga yung jeep na yan ha, yung jeep na yan, saka yung truck. Nasa kaliwa. Going to Bicol na kalsada po yan. At yung mga nasa, nakatalikod na sasakyan ay going to Manila. Binibigyan ko lang po kayo ng traffic update. Kasi malapit na po ang Semana Santa. Malapit na po ang araw na kung saan makikilala ang aming bayan. Pagbilawin matraffic.
Inaanyayahan ang lahat na bumisita at mamili sa Pagbilao Kadiwa Store.
Yun lang po. Maraming salamat. God bless.
Sa ating